Oh no! Hahaha. Ini Shanghai nih, Bandung ya. Punya gawat, ini toilet, toilet terpis, yang kenyaman. Oh my God! Wow! <laughs> Anh làm bắt được béo chẳng ai Lúc được béo chẳng hãy gian được béo chưa bao chưa bao chưa bao chưa bao chưa bao chưa Try nyo mga pari, sarap. Hmm. Manda kapag gupan janitor, kanya manda. Uh, Shout out nga pala kay Alvin Tolentino ng Sapang Maisak. Shout out sa iyo pari ko eh. Oh, no. Marami pong uri ng Shanghai. May manok, may gulay, may baboy, may bangus. Pero paano kung Shanghai nagawa sa Janitor piece? What? Try natin Let's start What's up mga par Meron tayong requested video Kay Cramp Customs At binigyan ko ng uh, attention Nagre-request siya ng Janitor Peace uh, Ibang luto naman Ewan ko lang kung pwede pa yung dala natin. Matagal na panahon ng nakabakante ito. Pero subukan natin. So ito na mga parkoy. Nandito na tayo sa ating spot. Ito. Papakita ko sa inyo yung sapa. dami naman oh <laughs> kahit pa paano mo yagis yung dala sasabit yun dyan ito ranggas pang eh Ooh! hindi ka natatakot <laughs> mm -hmm. hey, pwede na yun Haluin na lang natin ang sibuyas at carrots para dumami. Uwi na tayo sa bahay. So, heto na mga pare ko, nakauwi na tayo. At eto na yung mga nahuli nating mga janitor fish. Ayan. Fresh na fresh from the stream. Ay. Eto na mga pare ko, pinakuluan na lang natin para hindi ganong hassle pero pwede rin namang ihaw to dati iniihaw lang namin to hindi ko na pinakita yung pagputol ng ulo mga pare dahil ayaw ng youtube yun time lapse eto okay. na mga pare na debond na natin tinanggalan ng balat at tinanggalan na rin ng mga tinik so next step natin hiwain natin yung mga carrots at saka yung celery Time lapse. Ready na yung kawali natin mga par. Lalagay na natin yung matika At isusunod natin yung bawang natin mga par. Sibuyas. And then, haluin lang ng haluin mga par koy, Hanggang sa maging golden brown ang ating sibuyas at garlic. At isunod na natin ang ating patatas, carrots, at pati na rin yung celery. So, eto na yung ating pambatong janitor fish meat. Halon na rin natin mga pare ko. At haluin lang ng haluin mga pare ko. Hanggang sa lumabas yung kanyang samyo. At lagyan nyo rin ito ng stapler. Ah, este, paminta. <laughs> At syempre, huwag nyo kalimutan lagyan ng asin mga pare koy. Paalala lang mga pare koy, huwag nyo pong gagayahin ito pagkat yung janitor po, ma-iron content. Kaya po hindi ganong safe na kainin para sa mga bata. Pero para sa mga pambihirang nila lang, pwede na po. So, sa init ng panahon, meron na tayong audience, mga pare ko. Anong masasabi mo sa niluluto natin? Mabango. Mabango, ikaw? Mabango. Ginagaya mo na. <laughs> Yan, mga pare ko. Mabango, pwede. Yan. alpa pa? Yan. Yan. Siyempre. Tikman natin mga par Kung masarap na. Totoo nga naman mga par ko. Eh, mabango nga yung samyo nya. So, ibabalot na natin. So mga par. Magpatulong tayo sa isang eksperto na ayaw tumingin sa camera. Na ayaw magpabidyo. Dahil di tayo marunong magbalot ng lumpia. para mabilis to pemwer sana pembigla hmm. <laughs> ne eh. na mga parkoy luluto na natin wow nyaman kan ini Papira wow, at ayo mabilang. Wow. Ay ginya niya sa pangalan niya. Oh, ito na mga barkoy. Ah. Luto na tuna. Ngating mga janitor fish lumpia Shanghai. Wow. Ang ganda, mga barkoy. Aw, hindi Ay yan mga nakikin. Ito yung masarap na sausawan dito mga para ko. Yung ginawa natin na binuro natin sa papaya. Pampares dito. Sa lumpiang Shanghai janitor fish na Ito na mga Iluto na yung janitor fish Shanghai natin. So, tikman natin. Ito yung matyagang naghintay. Oh, tikman mo na. Sige. Bo mo tikman. Oh, lagyan mong ng suka natin. Tikman natin. Para malaman. Yan, ito yung suka natin sa ano. Alay pangasin kayo niyan, boy. di didinan na sen. Ho? Tikman natin, mga para.

Minda, um, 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 Bagong recipe na naman para sa nag-request nito. So, subukan nyo at huwag nyo pong itry sa mga bata mga parkoy pagkat sa mga matatapang lang yung sikmura pwede nandyan ito or mga parkoy itry nyo sa lumpia napakasarap po mga parkoy so kung nakaabot kayo sa video ng ito marahil i ah pagbihira kasi boy nakakagulo So kung nakaabot kayo hanggang dito mga parkoy, pakilike po kung nagustuhan nyo ang ating Shanghai na janito fish. So, ako lang po yung magikerong di marunong ng salamang ka mga pare. Koy. salamat po. Good luck. God bless. Alvin Tolentino, shoutout sa iyo mga pare koy.